Pag ikaw ay isang O F W, maranasan mo talaga ang lahat ng mga pagsubok sa buhay mo. Kaya, maging matatag tayo sa larangan ng isang bagay na nagsusumikap para sa ating pamilya at para sa ating mga mahal sa buhay na makatulong tayo sa kanila. Kaya, <clears throat> maging matatag tayo at sa lahat ng mga pagsubok ay dapat nating tatanggapin. Kung ano man yun ang naramdaman mo na natatanggap mo at nadadama mo, tatanggapin mo. Sa larangan ng isang O F W, malaking mga pag-aaral ang aking uh, na-experience dito. Sa bilang isang O F W, unang-una, mamimiss mo yung mga family mo at lalong-lalo na rin, especially kung ikaw ay nasa karamdaman, mag-iisa kang harapin ang sarili mo na kusa kang kumilos na mag, uh, halimbawa, umiinom ka ng gamot mo. Mabuti na lang kung ikaw ay nasa kamay ng mabuting employer mo kasi alagaan ka ng mabuti at ituturing kang family nila. Pero pag hindi mo yun maranasan, talagang ang hirap ma makita mo lang yung parents mo na sa isang call phone. Tapos, pag sila naman ang may karamdaman, uh, kusa mo man na ano, ihag mo sila or alagaan mo sila, hindi mo yun kayang maibigay sa kanila kung ikaw ay nasa ibang bansa. Kaya, ako, nagpakatatag talaga ako para sa family ko. Kaya, rain or, rain or shine, <clears throat> tinatanggap ko yung mga problema na dumarating sa aming family. Pilit ko mang, pilit ko man o gusto ko man umuwi, hindi maano sa akin. Hindi ko matat, hindi ko magawa kasi ako ay may isang kontrata na pinipirmahan.
Kaya <clears throat> wala tayong magawa kundi magdasal na lang na lagi tayong nasa mabuting kalagayan at uh, ayun, pumasok tayo sa trabaho sa araw-araw, sa gabi, kasi balang araw tayo ay awaan ng Diyos. At <clears throat> sa larangan ng isang O F W, naranasan ko lahat. Ang unang-una ko ditong naranasan, yung pandemic. Pero hindi man ako na ano, kasi may kumpleto naman yung ano, mga bakuna ko at may mga ano rin ako, mga gamit akong ano, dinadala na galing sa Pilipinas. Mga food supplement, yung para sa ano, mga antibacteria, may energy din ako necklace, ayun ang ginagamit ko para hindi ako mahawa. Kasi yung dalawang mga alaga ko, nahawaan talaga sila noon. Kaya problema kasi mga alaga ko yun at araw-araw ko sila makikita. Ayun, sa awa ng Diyos, okay naman. At ayun naman, hindi natin maiwasan na magka-problema talaga tayo. Kaya pilit nating harapin kung ano man ang naramdaman natin o natatanggap natin sa ating <clears throat> buhay. Kaya ang masasabi ko lang, uh, ayan, magdasal tayo at kung pagpapalain man tayo, hindi tayo magdamot sa kapwa natin at mag-share-share tayo kahit konti sa mga blessings natin na natatanggap. At balang araw din, ang Panginoon din ang magbalik sa atin. Kaya mag-ano lang tayo na yung, yung mga ugali natin na sobra tayong uh, mataas sa sarili, kailangan din magpakumbaba din tayo kasi hindi naman tayo perpekto sa lahat na bagay na marunong tayo. At may mga tao, pag hindi natin alam, may marami namang tao na gusto na manghingi tayo ng tulong at ayun, nagbibigay naman sila ng mga opinion sa atin. Kaya sa akin talaga, ayun, <clears throat> bilang isang O F W, survival lang talaga at sacrifice ang na-experience ko. At ayun, Balang araw naman at pagpapalain ulit ako ng Diyos. Uh, ayun, may sa twenty years kong maging isang, isang O F W. At ayun, may makikita naman ako sa pinaghirapan ko kung ako ay uuwi sa Pilipinas. At hindi naman ako magugutom kasi yung mga magulang ko, may mga farm naman din kami. At bilang isang ano, anak, <clears throat> at yung magulang namin nasa tama ng edad. At kailangan ko na rin ano, ah, umuwi at ako naman ang mag-alaga sa magulang ko kasi how many years hindi ko sila nakasama. At ano, naging emotional na naman ako ngayon eh. Kaya laban lang kung hanggang kailan. Sacrifice talaga. Ang hirap pero need natin tanggapin. Kaya <clears throat> hanggang ngayon lumalaban pa rin ako. Balang araw makikita ko rin at mahahag ko rin ang mga magulang ko at mga kapatid ko. At sa lahat sa mahal ko sa buhay. At guys, hanggang dito na lang. Maraming salamat po. This is Annie P H Vlogs. Don't forget to subscribe, like, and comment. And that's it. Thank you and I love you all. More power. God bless us all. Bye-bye guys.